Eto guys, update nga po doon sa mga gumagamit ng pangalan para makapang-scam na kung saan eto nag-research ako kahit papaano at sa tingin ko po, no, sa aking palagay at pagre-research, isa po yung grupo na nagpapanggap na online lending company, okay? At uh, hindi natin sigurado din kasi yung parang yung mukha ko, yung pati pamilya ko, I mean yung picture na gamit, no, eh nakakabwisit lang talaga, no? Sarap magbanta <laughs> sa totoo lang. Pero now, makikita natin dito, no, meron talagang gumagamit ng Nestor Antonio Garcia. Again, yan lang yung kumbaga nakita ko rin, no, sa sinend ng uh, sa sinend ng follower ko, okay? At dito sa post na ito na nag-research ako, ito yung nakita ko na talagang parang isa silang grupo na gagamitin yung pangalan ng ibang tao. Ewan ko kung ito, pangalan ng ibang tao rin to na ginamit lang, no? Baka hindi naman talaga siya yon or hindi siya guilty. So, alam niyo yun, uh, ginagamit yung pangalan ng iba't ibang tao or muka para, alam niyo, makapanghikayat, no, ng mga uutang and then parang wala na, 'di ba? So, i-scamin na. Kaya again, mag-ingat kayo guys. Dahil again, hindi <laughs> po ako nag-o-offer ng kahit anong investment or pautang. Nagko-content ako sa GCash, no? Yung mga G-loans, mga kung ano-ano. Guys naman, no? two thousand twenty-five na rin, no? Na wag na tayo magpaloko, wag na tayo magpa-scam. Saka, I mean, ginamit lang yung uh, pangalan ko rin or identity ko. Okay? So, kaya mag-ingat po tayo, no? Lalo na yan, eh, papalitan ko, titignan natin yung totoo, ha? Yan, ganun din, 'di ba? Same scam din po, no? Ganyan, Telegram, Telegram din. Ang kapal ng mukha ng scammer na gumamit sa pangalan ko, sa mukha ko, sa picture ng pamilya ko ginamit. Kilala ba nila ako? No, hindi naman ako sikat. Hindi naman ako artista. Okay? Yun lang yung naka, at saka kumbaga ang modus nila, nag-o-open sila para silang nag-S E C sila, no? S E C financial officer daw or mga uh, loan company whatsoever. Tapos ginagamit nila, ewan ko kung scammer talaga to or uh, kasi nga ginagamit yung mukha eh. Okay? Baka mamaya pinost na kami doon tapos pinalabas na scammer ako. So, no? Kaya sa, sa ano sila nang i-scam? Sa TikTok, sa sa Telegram, ginagamit ng kung sinong pangalan or muka. Okay? Kaya wag tayo basta magpapautangin ka lang, maniniwala ka na, no? Nanalo ka lang, maniniwala ka na. Okay? So again guys ha, hindi po hindi po ako yan kung sinong you know, mukha ko, wala, tatlo lang ang account ko, YouTube, Facebook, TikTok, no, na merong significant amount of followers at never akong, alam mo yun, mag-o-offer ng kung ano-ano. Ma- mag-ingat tayo sa ganyan. Again ha, eto, <laughs> mahirap to, no? Pero Tigilan nyo na yan habang mabait pa ako, no? Alam mo, alam ko masama magbanta, okay? Pero sa eto seryoso ang bagay na to eh. May nagme-message na na parang follower ko eh, okay? Na alam mo yon, tinatry siya may scam, eh mukha ko gamit, no? Hindi ko naman kikilala yung Nestor Garcia na yan or yung, yung follower ko, hindi ko nga rin kilala yun eh, no? Parang nagpapahinga lang ako Sunday, biglang may matatanggap ako na, na ganun yung kanina, kung ako daw ba yon yung, uh, sinend niya kanina. Okay? Kaya again ah, please lang po, no? Iba na lang ang gamitin yung pangalan, no? Kasi kung ako gagamitin nyo, baka hindi ko lang kayo ipakulong. Okay? Sa mga gumagamit sa pangalan ko, ito, balik natin. Ayun, no? Kapal talaga ng mukha, no? Leonardo de la Cruz, eh, Christian G. B. Azucena pangalan ko, The Estudyante Trader. Ginamit yung mukha ko, hindi man lang nagpaalam sa akin. Eh, dinadaan ko na lang sa biro eh. But anyways, gusto kong masama magbanta, okay? Pero pag ito, ah, ha, real talk po, no? Sa mga gumagaya, gumagamit ng pangalan ko, tigilan nyo na yan habang mabait pa ako. Okay? Kasi pag ano, ginagamit yung pangalan ko, pati picture ng pamilya ko pa, ulitin ko dito. No? Kapal talaga ng mukha, no? Pati picture ng pamilya ko na kumain kami sa Grand Hyatt Hotel. Okay? Eh, ginamit pa, eh, kilala ba nila ako? 'Di ba? Para gamitin nila yan. Okay? Kasi nga, public, public uh, figure na kami eh. Okay? So, yun lang, nakakabwisit lang talaga. Kaya tigilan nyo na yan, no? Kasi baka pag na-trace ko kayo, may mga magagaling akong I T dito, baka hindi lang kulong ang abutin nyo, okay? Sa mga scammer dyan. No, ito na eh, hindi ako mabait eh, nagagalit na ako eh. Okay, kaya again, mag-ingat po tayong lahat. Hindi ako magme-message sa inyo. Sana maging lesson na to sa lahat.